Magandang araw sa lahat. Ako nga pala si Aira Grace Sardat ang magtatalakay sa ano ang content o nilalaman ng talahanayan ng espesipikasyon, paano ang paghahanda ng talahanayan ng espesipikasyon. Ano ang content nilalaman ng talahanayan ng espesipikasyon? Mga kaalaman o paksa na bibigyan ng pansin sa pagsusulit. Binabanggit nito ang mga pangunahing konsepto o detalye na dapat maulit. Ayon kina Brown at Hudson, nagpapakita ito ng content at kalidad ng pagsusulit. Dito nakikita ang proseso ng pagtuturo na sinusuri at sinusukat ng guro, mga aspeto ng pagtuturo at iba't ibang kakayahan ng mga mag-aaral, lalo na ang proseso at kakayahang kognitibo ng pagkatuto na sinusuri. Sinasabi ni Chase na ito ang two-way street ng pagsusulit, kung saan ang guro ay nakikipagtulungan sa pagbuo ng isang paksa na pagsusulit. Ang talahanayan ng espesipikasyon ay nagbibigay ng patnubay sa mga bagay na dapat sukatin ng guro sa proseso ng pagtuturo. Ginagamit ito bilang gabay sa pagsasagawa ng pagsusulit. Paano ang paghahanda ng talahanayan ng espesipikasyon? Narito ang mga hakbang sa pagbuo ng talahanayan ng espesipikasyon. Ayon kay Chase, nineteen ninety-one, may dalawang anyo ng talahanayan ng espesipikasyon. Ang simpleng talahanayan ng espesipikasyon ay may mga kasanayan, bahagdan, bilang ng item, kinalalagyan ng item. Ang detalyadong talahanayan ng espesipikasyon naman ay may abilidad, paksa, bilang ng oras sa pagtuturo, kaalaman, komprehensyon, aplikasyon, mas mataas kaysa aplikasyon. Ito daw ay parte ng antas kognitibo. Porsyento, total ng item ng pagsusulit, uh, kinala, kinalalagyan ng item at ang total. Mula sa dalawang uri o anyo ng talahanayan ng espesipikasyon, mas mainam na gamitin ang detalyadong talahanayan sapagkat malalaman mula rito kung anong kasanayan ang dapat na sukatin. Gayun din, madali ang paghahati ng mga item dahil nakasaad dito ang oras na ginulgol sa pagtuturo sa isang paksa. Makikita naman sa ibaba ang mga hakbang na makakatulong sa pagbuo ng talahanayan ng espesipikasyon.
Pansinin, bawat paksa na bibigyan ng pagsusulit ay mas mainam kung gawan ng layunin ng pagkatuto upang madaling masukat sa gagawing pagsusulit. Gamitin rito ang mga behavioral terms na angkop sa bawat antas ng abilidad ng estudyante. Ang mga terminong ito ay dapat nagsasaad ng kilos, katulad ng iminungkahi ni Bloom sa kanyang taxom- taxonomy ng mga layunin. Narito ang mga halimbawa ng talahanayan ng espesipikasyon. Abilidad paksa, bilang ng oras sa pagtuturo, antas ng kognitibo, kaalaman, komprehensyon, aplikasyon, mas mataas kaysa aplikasyon. Porsyento, total ng item, pag, pagsusulit. Ki, kinilalagyan ng item. At dito lang po nagtatapos ang aking tatalakayan. Maraming salamat.